Hi mga ka-same. Mangaon tag empanada. Mm. Nahulog. Order mo ani kang mm, Ma'am Jackie. Lami kay mga ka-same. Ganyan kayo sulod. Mga unta. Tagkuan na ni one fifty lang. Bayad pa ko GCash. <laughs> Miss Jackie, naguna-una ko kaon pa ko kasi GCash. Mm, lami kayo. Di ka na ako na kurot. Mura to siya mga ka-same. Bye!